Guys, oh. Nilalamigan yan sila. Ay, marami dito, oh. <laughs> Ayan, ayan. Hello. Ala, nilalamig yung ano. Ah. Taglamig dito, guys. <laughs> O, di ba nakagala si Honey nyo? Anong oras dito? Alas 11 na ngayon mahigit ng umaga. Ang dami, oh. Nagugutom sila. Walang pagkain. Minsan ata may naglalagay dito ng ano. Ano ito? Naglalagay ng pagkain. Pero ngayon parang wala. Nandito po ako sa Ledra, guys. Ang cute. Di ba? Lumilipad. Ano. Ay, may puti. May puti ito. Hello, wala akong dalang pagkain. Ano, oh, naghalikan sila, oh, no. <laughs> Sana all may kahalikan. <laughs> Mabuti pa yung ibon, may kaharutan, oh. Sana naging ibon na lang ako. <laughs> Malayang makipagharutan, oh. Ang cute nila. <laughs> Ayan, guys. O, diba? Ang saya ko. Sulit yung gala ko dito. Ayan, ayan. May iba-ibang kulay. Ano ba dito? Oh, may lumipad. Dito lang po ako, guys. Walang magawa. Lumabas ako sa bahay kasi nakaka-bored. So, nag-walking-walking na rin. Parang para mamayang hapon di na ako magala. Ay, marami dun sa taas. Oh, andun sila sa taas ng kahoy. Ayan, nakita ko. Ah, andun pa, oh. Marami sila doon sa taas. Oh, diba? Ah, yun ang tulugan pala nila. Tapos pag kumakain sila, bumababa dito. <laughs> Nilalamig to ba? Ah, may naglalagay ng pagkain dito kasi may ano, oh. Or dito siguro yung CR nila. <laughs> Ang ganda, di ba? Ang galing. So, ayan, guys.